Yan, maswerteng araw po mga ka-STL natin dito sa Laguna. Welcome po sa aking channel, Roderick Hernandez TV. For today's video, magbibigay lang po ako ng tatlong numero na sa tingin ko ay malakas ang laban bukas, November 26, 2024. Ang mga number na yon ay, ang mga number pala na ibibigay ko ay hindi naman po 100% na mananalo. Kumbaga nakikipagsapalaran po ako sa number na to. Pwedeng manalo at pwede rin namang matalo. Kumbaga tsambahan lang po talaga. Wala naman po kasing taong nakakaalam ng eksaktong lalabas na dalawang numero sa STL Laguna bukas dahil ito po ay binobola ng live ng Dave Lara Corporation. Kaya naman, ang mga ibibigay ko po ay pakikipagsapalaran po talaga. Pwedeng manalo at pwede rin naman pong matalo. Kaya baka mamaya umaasa po yung iba na ang mga ibibigay ko ngayon ay 100% na mananalo. At hindi ko na po patatagalin pa. Ito na po yung mga numerong pwedeng lumabas. Take note, pwedeng lumabas at pwede rin naman pong hindi lumabas. Ito na po yung mga numerong ibibigay ko. 19, 28, at 36. Yan, yung tatlong yan ay pwede nyo pong pag-partner-partnerin. Pwedeng 19 at 28, 19 at 36, o kaya naman 28 at 36. Yan, sa tatlong numero na yan, tatlo po magagawa niyong kombinasyon. At ayan po, good luck po sa ating lahat. Sana ang mga number na to ay manalo bukas at magbigay po sa atin ito ng mga papremyo. At yan po, bago po tayo magtapos, shoutout po muna natin ang laging nakasubaybay sa aking mga videos na si Madam Cherry Omagap. Shoutout sa iyo, Madam Cherry Omagap. Gayon din kay Nanay Pelomena De Castro. Shoutout sa iyo, Nanay Pelomena. At kay Ate Josie na paborito kong tayaan sa STL. Shoutout sa iyo. At sa inyo pong lahat, maraming maraming salamat po sa patuloy niyo pong panonood at pagsuporta sa aking channel, Roderick Hernandez TV. Magkita-kita pong muli tayo bukas sa resulta ng STL Laguna sa channel na to, Roderick Hernandez TV. Yan po. Huwag pong kalimutang mag-subscribe. Thank you for watching.